Huh?
Kuya ba? Laay kaayo. Pag-usap pong motor, gidala pong nilang mama, wa gyapon. Gibilin ra tato nilang CRF kay para makauban ko trail. Ah. Ang mama gikakapoy kaayo ba? Hindi na mag adto po sila ito. Ay, may naman ning sus, wa gay saging na. Nakamantaw. Kapuhay kayo. Kauban unta ko sa akong mga barkada ron mag tree. Sa po ning saging ang wa naman ni ayo. Ay, sa no sa ko ka mo irog pagidag ka. Nagliso na mga tagling ko na sa mga.
Dapat ako nimo, kuya.
Oh, wow, mo tapat. Ang galing mo. Wala na ba kapulo ka ayo kay wa ko kasala ron kay. Kaning gidala po nilang mama CRF.
Mubanta ko.
Wow, muban ka. Mo ding nakapulo ka. Ang galing mo. Pulong isi-isi ka diya. Ang kuan sa sulti nilang mama. Pagpundo mo diri sa balay kay kanang kuan bantayan ng mga gamit diri. Ay, kinsa may bantay kuno muban po kuno ka. Pundo ra ta.
Si Lola di ay, namalin man.
Ati putoy mong apuhan. Na kita magani gibinlan diri. Ay, sakto loy.
Huh?
Kanang ganahan ka mo kaon og lami. Ito mga ice pop, mga Fuji bar. Mukaon ka?
Ah.
Oo, okay na. Kan, di ako'y kwarta ari.
Ah.
Kani. Ganahan, kanang hatagan ti ka ani. Mga palit pa kag ice pop, chocolate. Basta diya, basta kay lamian nga pagkaon kanang lamian ba nimo nga mga putahe nga imong ganahan kanon. Di ah. Di kwarta. Lamlot na ayon. O pagahin ta man. Pundo. Magpundo-pundo na ka diri ha. Ayog uban ako kay akong us-us lang to imong motor. Kan ay ra nila panugilong mama. Ha? Okay ra? Goods? Ah, sige. Ay ra ko na. Ay ra panugilong nilang mama. Oh. Ay magiulat diha. Ba't sino? Na ba?
2,000 years later.
Sus! Nanawang si kuya na. Di man, di naman din yung kwarta mo. Banjod ko. Sus si kuya. Sus si kuya na ila.
Wait, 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 wait.
Oh my God! Wow!
Uy! Si kuya! Tuwa na! Uy, kuya!
Uy, asa naman po ka? Kang bata ka.
Uy, kuya! Kuya! Pinapili!
Asa naman po ka? Imo baking kitaguan ni Yawi? Yawi? Tangkawan ka, ikaw ng bata ka. Ibagay mo ko nga, magpundo ka sa atong balay. Kuan ka ng mga butang. Sa may mo sa gatos ka? Ako naman ang ihatag nimo.
Wala! Wala naman ang sinabi niyo. Walang mata ko.
Asus, ka pa inugang pa. Ang galing mo. Taa ka. Di ba giyatagan to tagag sa usa gatos? Asa na maron?
Eh, ano raw?
Ngano ihatag mo nimo na akong balik?
Kay kulang naman eh.
Di ba gaingon ko nga kadaghan na may mo palit ani niya, kulang paghapon?
Kulang.
Usa may mo paliton?
Ano ang tangga? Balik ka dagan na gusto na itong mamaligya ba?
Huh?
Uy, mamaligya. Sila rang mama na maligya. Hindi pa katong atong saabot nga. Upalit ra kag makaon para nimo. Mamaligya ka diha usa may pagtuon nimo nako. Financer. Oh, yung kwarta. Diha papundo dito. Ayaw ba ba?
Ay, kuya naman. Kay ako na i-drive.
Sus. So, may pud ani, magpundo na lang ta. Sakay. Ka wala ka. Hoy ayo. One block gi kayo kang bata ka. Oh. Ayo. Ayo ta dili. Ayo ni.